So, hi guys! Good morning! Madaling araw, 2 a.m. My name is Weinz, the Madiskarteng Mother Earth. So, for today's video, ay wala lang, magkukwentuhan lang tayo. Mag-isa lang ako dito sa office din. I have something to do. So, pag-uusapan nga natin, guys, tungkol kay Popo. So, alam niyo na ba yun, guys? 500 per hour na lang yung live. Diba, nakakalungkot lang. After binalita na mawawala na daw si Popo, then ito naman yung kasunod. 500 na lang. 500 na lang siya. So, same pa rin naman yung sa CS, 800. So, a total of 1,300 a day. So, okay na rin yan. Pagtiyagaan na lang natin kaysa sa wala. So, sa tingin nyo guys, ano yung maire-recommend nyong earning apps pa? So, ako, may Nikki, pero hindi ko talaga totally na la-live. So, alam nyo ba din guys, may masakit ang ulo ko ngayon. I don't know why. Pero, kaya naman. Uminom na ako ng gamot. So, yun na nga guys. Si Nikki. Yung live niya naman ay 1,000 per hour. So, nakailan pa lang ako dun. Siyempre, sa dami ba naman. Tapos, hindi naman talaga totally na matatapos mo lahat ng tasking sa dami ng apps mo. Yun, si Nikki, yun pa lang yung alam ko. Hindi ko naman masyadong inusisa yung ibang tasking ng Nikki. Yun lang yung alam ko. Magkano pa lang, hindi pa nga ako umabot doon ng 10K. So, ibig sabihin, hindi pa ako naka 10 days. Yun. Kasi nga, kulang talaga sa time. Siyempre, yung trabaho natin ay 12 hours. 12 hours yung trabaho natin. Then, pag uwi ng bahay, konting muni-muni lang. Tapos, matutulog na.
Then, pag day off naman, yung first off ay tulog to the max lang talaga. Dahil syempre, galing tayong panggabi. Pag uwi, konting muni-muni lang. Then, yung gising ko na po niyan ay gabi na. Kakain lang, then konting muni-muni, then tulog na ulit. Then kinabukasan, tanghali na ulit ako magigising. Sarap matulog pag day off ah. Then, dun pa lang ako makakapaglaba. Then, sa mga pangkabuhayan showcase natin, konti lang yung matatapos kong tasking. Ayun. Tapos, may hala ako. Yung hala naman is 2 hours. 500 na lang. Hindi ko rin alam. Ang bababa na ngayon ng bigay nila. 'Di ba? Pero no hassle kay Hala. Kasi kahit nagla-live ako, ano pa rin naman siya, tumatakbo pa rin yung oras niya. Audio lang siya. Ay! Naka-audio ba yun? I don't know. Sige, after na lang natin mag-live. Wala na tayong magagawa. Kanina pa yun. Baka na ano ko, na mute ko. Magkakaroon ako ng violation. Sayang naman, pero yun. Then, may isa pa ako. Taka. Taka app. Ano pa yan? May Popo. May Hala. Taka. Ano pa ba yun? Meron ako. Nikki. Tapos may Siya. Yung Siya, ano lang yun, 5 minutes lang yun. Kahit araw-araw, piso-piso. Dadami din yan. Pero nakadalawang withdraw na ako doon ng 56 and 110. Ayun. Tapos ngayon, nasa 31 pesos. Ayan, dadami din yan. Tiyaga-tiyaga lang. Tapos, yun na nga. Kay Taka naman. Kay Taka, kailangan mong mabantayan every 10 minutes kung nag-ano ka, nag-party room ka, nag-open ka ng party room. Kasi bigla na lang nawawala. Pero sayang din na kung hindi mo mabantayan. Kasi every 30 minutes ay 1K. Hindi ko lang alam kung hanggang ilang araw yun. Kasi parang nasa ano pa lang ako. 4 days or 5 days ba, ganun.
Hindi ko alam after 7 days kung ganun pa rin ba, kung 1K per hour pa rin ba. Update na lang ako sa inyo, guys. Din sana nga kay Popo, bumalik na siya. Tas yun. Alam nyo ba kung bakit kailangan natin ng extra? Siyempre, pang tuition para sa anak, tuition fee sa school. Tsaka alam nyo ba guys, dito na si Dirama.
Bakit?
Wala, nagla-live ako. <laughs> Alam nyo ba? Ako ng mashed potato. Ang sarap. Dalawang mashed potato. Di ko binigyan si Arkoy. Binigyan ko lang si Dirama. Kasi nasarapan ako. <laughs> Ano ba yun? Apat. Oo, apat yun. Isa na kay Kelly, kay Dirama. Tapos dalawa sa akin. Tapos, tumikim ako. Yung siguro mga isang servings na palabok. Sabi ni Kelly, wag daw ako kumain nun dahil nga may sahog na hipon. Eh, ito na naman, mayabang na naman tayo. Nung kalahati na lang yung palabok, sumakit ang tiyan ko. Parang sign ba, "Ah, tama na, tigil ng pagkasiba." Ganun. Tumigil na ako. Pero after niyan, sumakit naman ang ulo ko. Di ko rin alam, pero ininuman ko na ng gamot. Normal lang din naman yung BP ko. Masakit lang. Yung ito dito, oh. Gumaganon, oh. Yan, oh. Tapos ang init dito, oh. So, yun lang. Yun lang yung pag-uusapan natin. Si Dirama dito. <laughs> Shout out kay Dirama. Sabi niya, mahal daw niya si CJ. <laughs> CJ. Shout out, CJ. <laughs> Opulox ka pa ba, CJ? <laughs> Ay, nako guys. Ganito na lang pala talaga dapat yung gawin mo. Pag mag-isa ka lang, para hindi ka mabored. Kasi, pag pumapasok dito yung mga kasamahan namin, tapos ang lalakas ng radyo, yun nga, biglang parang lumalaki yung utak ko. Kaya yun, dun nag-start yung ko. Tapos, nagkakarinigan pa sila, nagkikwentuhan pa sila. Parang normal na lang talaga sa kanila yung lakas ng radyo. Siguro, naka full volume talaga yun. Pero, sobrang sakit talaga sa ulo yung tunog ng radyo. So, ayun lang. Dahil andito na si Dirama, may kausap na ako. Bye! <laughs>